Nagsalita na si Lebron patungkol sa mga balitang lumalabas sa ngayon, mga idol. Nagsimula ang lahat sa pag-rebuild ng Los Angeles Lakers na siyang nakapalibot na kay Luka Doncic at sumunod pa yung hindi pagbigay alam ng Los Angeles Lakers na kanilang binebenta na ang prangkisang ito kay Mark Walter. Hindi siya sinabihan, hindi man lang siya binigyang alam. Mabuti pa si Luka Doncic ay nakatanggap ng abiso, mga idol, na ibebenta na ng Los Angeles Lakers ang kanilang majority share kay Mark Walter. Matunog nga sa ngayon ang mga chismis sa loob ng NBA na itong si Lebron ay nagsiselos na patungkol dito at hindi na ito makakaabot pa ng 2026 at siguradong magre-request ito ng trade sa Los Angeles Lakers. Ngayon, mga idol, present itong si Lebron sa Summer League game at nang siya'y tanungin patungkol sa mga nagsisilabasang mga balita patungkol sa kanya at sa Los Angeles Lakers, ito, mga idol, ang sinabi ni Lebron: "I ain't got nothing to talk about. Walang dapat pag-usapan." Dininay ni Lebron James ang isang interview sa ESPN. Hindi siya magsasalita. Malinaw na itong Los Angeles Lakers ay mag-move on na sa kanya. Si Luka na ang kanilang main man, si Luka na ang kanilang bida man. Hindi na kasi si Jeanie Buss ang may control sa Lakers. Iba na po si Mark Walter na. Kaya sa kahit na anong desisyong gagawin ni Jeanie Buss bilang governor ng Los Angeles Lakers, meron po yung go signal kay Mark Walter. Sa ngayon, sa kakalabas lang po na balita ay mayroong apat na team ang nag-inquire na patungkol kay Lebron James. Tumawag sila kay Rich Paul patungkol sa isang posibleng trade. Ito ay isang developing story pa, hindi pa pinangalanan kung sino-sino ang mga team na yon. Posible ang Golden State Warriors, ang Knicks, ang Cleveland Cavaliers at Philadelphia 76ers. Definitely marami po ang nagpapakita ng interest kay Lebron kahit na hindi man siya tumagal pa ng 2 taon o 3 taon. Kahit na isang taon na lang po ang kanyang itatagal sa NBA ay susulitin pa rin naman yan ng team na gustong kunin siya. Ito lamang ho'y nagpapakita, mga idol, na kahit na gaano man ka importante itong si Lebron para sa Lakers, sa bandang huli, negosyo pa rin po ang mangingibabaw sa lahat. Professional lang, walang personalan, negosyo lang. Gagawin po ng isang kupunan kung ano ang mas nakakabuti para sa kanila. Ngayon, kung nais po ng team na mag-trade para kay Lebron, isa lang po ang siguradong mangyayari rito. Siguradong kasama si Bronny James sa anumang deal na kanilang gagawin. Hindi po ma-afford ni Lebron James na iwan ang kanyang anak sa isang kupunan na ayaw naman sa kanya. So totally, ang mangyayari rito ay mayroon talagang Bronny James Lebron na package. Mag-ama ang makukuha ng isang kupunan na kukunin itong si Lebron. Kung sakaling maiwan man itong si Bronny James sa Los Angeles Lakers, waive po ang kanyang papupuntahan. Yan lang po muna sa ngayon ang ating NBA updates. Tumutok lang palagi para sa mga bagong balita sa loob ng NBA.